Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 29? 29 na? 30. 30 na. 30 ng Agosto. 2025. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 7:40, alas 7:54 ng umaga. Araw po ngayon ng Sabado at nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa yung tinalakay ko kahapon, pero hindi ko ibinigay yung Bible verse. Yung si General Torre ay gumagamit ng salita ng Diyos. Opo. O ginagamit niya ang Biblia sa kanyang mga salita o sagot. Ngayon ay maaring hindi natin nahahalata ano, o maaring hindi exactly kasi nga eh, wala namang dalawang kwento na exactly the same ay naiiba ng bahagya, pero nagamit niya ang salita ng Panginoon. Ngayon po, ang salita ng Panginoon kasi hindi mo kayang barahin yan eh. Opo. Hindi mo kayang labanan yan. Kasi nga salita ng Panginoon eh. Opo. At yan po ang tatalakayin ko ngayon dito. Una pa lang noon pa, binablog ko na dito, si General Torre may aral. Bagamat siya ay Iglesia ni Cristo, ay may aral din yan eh. O, iisa din ang Biblia na binubuklat eh. <laughs> Kaya kung pag-aralan niya yun, malamang tatama siya o hindi siya maliligaw kung pag-aralan niya yun. Ngayon, naliligaw lang kasi kung minsan ang ibinibigay lang isang verse at kukuha na naman ng isang verse at kukuha na naman ng isang verse para mailigaw. Pero kung pag-aralan mo yung buong chapter o buong istansa, yung isang istansa lang na mayroong sigurong mga 10 na sentences, hindi ka maliligaw. Opo. At yan nga ang nagamit ni General Torre. Ito po ang title ko ngayon, ano. Ang sabi kasi ni General Torre, ano, at yan ang title ko, "Huwag ninyo ako kaawaan," sabi ni General Torre, sa halip, kaawaan nyo ang milyon-milyon apektado ng baha. Yan po, ano, ay hindi ko kasi ba i-kuwan dito sa cellphone ko eh. Hindi ko, nahirapan kasi ako eh. Pero ipaparinig ko sana sa inyo ay pero hindi na lang. Napakinggan nyo naman siguro yan sa ibang vlog. Ang sabi niya, "Huwag niyo akong kaawaan," sabi ni General Torre, sa halip, kaawaan niyo ang milyon-milyon apektado ng pagbaha. Ayan po, di ba? Ngayon ay ito po ang description ko dyan, doon sa sinabi niya. Tama lang po ang sinabi ni General Torre. Wala pong mali dyan. Wala. At palagay ko kahit na sinong tao, hindi pwedeng labanan yan. Kahit na si Marcos, kahit na si Bato de la Rosa, na ito ay nakikita ko, ito ay patungkol dun sa sinabi ni Bato de la Rosa na naaawa siya. Ito ang kasagutan niya, huwag niyo akong kaawaan. At yung mga biktima din ng pagbaha ay hindi pwedeng kontrahin yan, ah. O, yung mga taong gobyerno na alam na ang dami ng korupsyon dyan, hindi rin pwedeng kontrahin ito. Yung mga ordinaryong tao. O, sasang-ayon din dito eh. Kaya nga sabi ko, yung salita ng Diyos, hindi mo makontradict. Ngayon, kung salita lang yan ng tao, ay ang dali eh. Ang daling i-contradict. Bibigyan ko po kayo ng example. O, ano ang dahilan ni Jonvic Remulla? Ano ang dahilan niya? Hindi na siya ginagalang, hindi ba? Hindi daw sumusunod. O, ay nagsasarili, o kaya ay lumaki ang ulo. Ay yan po ay wala naman tayong kwan dyan eh. Wala naman tayong batayan o wala tayong gauge. Hindi natin mami-measure yan. Yung hindi ginagalang. Paano mong i-measure yan? Ay kanya-kanya ang pagtanaw ng tao, hindi ba? Kaya walang kwenta yan. Yang ganyan. Ganyan din ang ginawa nila kay kwan eh. Kay Chief Justice Maria Lourdes Sereno, hindi ba? Tinanggal nila. Oh, tinanggal nila sa pagka-Chief Justice kasi daw hindi daw sila ginagalang. Oh, ayan po eh. Ang dami po na Naluloko na mga tao dahil dyan sa ganyan. Wala pong batas na ganyan na hindi ginagalang. Walang batas dyan kasi nga damdamin lang yan eh. Paano mo i-gauge nga yan eh? Paano mo malalaman na tama? Hindi ba? Samantalang itong sinabi ni General Torre ay narinig niya siguro eh. Marami ang nagsasabi na aawa sila. At isa na nga ay si Bato de la Rosa. O, naaawa siya. Ay, yan ang magandang talakay ngayon. Ngayon, ito ay biblical. At biblical, ano, mamaya sasabihin ko ano ang verse niya, ano? At napapanahon at epektibo. Napapanahon kasi nga eh, ang dami nating problema eh. Ang <laughs> dami pong problema eh. Lalo na dyan sa pagbaha, yung flood control, ay hamak mo si Richard Gomez pala eh, kasama na rin dyan eh, hindi ba? Kasama na rin siya eh. Gumuho din yung flood control na pinagawa niya. Oh, ay di, ang dami talagang apektado. Oh, kahapon, napanood ko yung sa Arayat, Pampanga naman. Gumuho din, hindi ba? Isang taon lang. Gumuho din. Oh. Ay, ayan na nga po eh, hindi ba? Okay, tatalakayin ko yan. Bakit epektibo? Oh, walang halong politika. Walang halong politika nga ito eh. Itong sinabi ni General Torre. Kasi nga, angkop sa panahon eh. At saka, ay sinabi lang niya yung nararapat na gawin ng mga tao. Opo, huwag siyang kaawaan. Oh, sinabi lang niya eh. Oh. Bagkus, ang kaawaan ay yung mga biktima ng pagbaha. Ay diyan nga sa Guiguinto, Bulacan eh. Oh, diyan sa MacArthur Highway. Subukan yung dumaan dyan, sa banda dyan, at yung mga paligid dyan, dyan sa Guiguinto, Bulacan. Ay yung daanan dyan eh, para ng sungka eh, hindi ba? Hindi na inaayos eh, <laughs> hindi ba? Kung mabilis-bilis ka at nakamotor ka, ay talagang mamalasing ka, sisimplang ka dyan eh. Oh. Hindi ba? Oh, dyan sa Guiguinto, Bulacan. Oh, at yung mga karatig dyan, wala. Oh, yan ang problema eh. Oh, ngayon ay, at kahit na sino pwedeng makaintindi o madaling intindihin yung sinabi ni General Torre. Oh, hindi pwedeng i-contradict. Ayan nga eh, kasi nga galing sa salita ng Diyos. Hindi mo pwedeng i-contradict yan. Hindi pwede.
At higit sa lahat, may pagkaawa o concern sa mga tao. Concern siya sa mga tao eh. Hindi siya concern sa sarili niya. Bakit anong i-concern niya eh, 4-star general siya, hindi ba? At hindi naman pwedeng tanggalin yun sa kanya. Oh, tinanggal lang siya sa posisyon. Oh, pero mananatili na 4-star general siya. At ang sabi niya ay mayroon siyang 9 months na bakasyon eh. O, adi tapusin niya muna yun. Mag-leave of absence siya. May sahod naman yun eh. Kasi accumulated leave po yun eh. O, tapos siguro niyan ay pwede pa kung mayroon siyang, ano ba yun? Yung iba kasi ang vacation leave, iba ang kwan eh, iba ang yung medical leave. Oh, iba pa yun. Oh, ay pwede niyang gamitin yun, hindi ba? O kaya kahit na walang sahod ay hintay na lang niya na mag-retire siya. O ganun lang yan. Bakit nga kakaawaan siya nga, hindi ba? Hindi ah. O pero may concern siya sa mga tao, ano? O may concern siya sa tunay na problema. Hindi ba? O he wants to redirect the focus of the people. Hindi ba? Ang focus ng people ngayon ng mga tao, kawawa si General Torre o kinawawa o bakit naman ganun? Yun ang katanungan po ng mga tao na hindi natin maaalis yan. Karapatan po ng mga tao yan na magtanong. Ako nga, ang isinusulat ko nga sa comment section dyan sa mga vlog ngayon, kung sino pa ang napakagandang achievement na walang makakapantay, ano? Kung sino pa ang magaling na magtrabaho o may mga resulta, yung achievement nga eh, o accomplishment eh, ay siya pa ang tinanggal kako. Ay paano na yan? Sinong huhuli kay Bato de la Rosa? Wala na ako nakikita. Oh. Kasi baka ang mangyari dyan, eh, kung mahuhuli na, biglang makakatakas eh, sa dilim ng gabi, hindi ba? Oh, ganun lang po yan eh. Oh, nangyayari po yan. Oh, nakakatakas sa dilim ng gabi. Oh, ay walang natin ano, pero wala akong nakikita na general ngayon o colonel na pwede na, ay walang natin ano. Baka nga mayroong isa o dalawa pa na ganun ang ginawa kay Quiboloy na talagang hinukay, hindi ba? O, sinasabihan na siya ng mga senador na, uy, wala dyan, wala, wag mong hukayin yan, ay natatakot na mga bata. Ay hinukay niya, hindi ba? Ay naandun. Nagtitiwala siya Sa equipment ng US. Hindi ba? Oh, may equipment ang US eh, at malamang pati doon sa satellite yan eh. Nakikita kung may tao yung lungga eh. O yung cave. Ginamit na po yan sa Middle East. Oh. Ay, yung satellite nila, nakikita kung ilan ang tao doon sa kuweba. Oh. Nagtiwala siya doon. Ay ngayon, ay kung itong mga general na ito eh questionable ang character, pahihiraman ba sila ng US ng ganon? Ha? Yan ang tanong ko eh, pahihiraman ba sila? Palagay ko hindi. Kung alam nila na yung pera ay dumadaan yan sa mga kamay ng mga general, hindi ba? Oh. Lalo na yung Abu Sayyaf noon, hindi nahuhuli yun eh. Kasi nga mahuhuli na, makakatakas, hindi ba? Oh, ayan po ano. Pero mga army ata yon, <laughs> mga army, ibang kaso yon. Oh. He wants to redirect the focus of the people to suffering because of corruption. Ayan po, hindi ba? Hindi lang niya diniritsa. Kasi nga PNP pa siya eh. Philippine National Police. Ang dami nga nagtatanong, bakit daw hindi na sabihin ni General Torre ang lahat-lahat? Mahina na tao siya. Sabi nga, ay, opisyal pa siya eh. Hindi ba? Tinanggal lang po siya sa trabaho. Kung magluluko-luko siya dyan at lalabanan niya lahat yan, ay baka wala siyang benefits, hindi ba? Oh. Kaya okay lang yun na ang mga sinabi niya. Pero in due time, alam ko yan, ano, in due time, marireveal din yan. Kasi nga ang topic ko nung isang araw, walang lihim na hindi nare-reveal. Sinabi po ni Jesus Christ yan. Oh. Ayan, ano, yun nga, yung corruption in the highest place. Oh. Yun ang concern niya. Pero hindi niya muna sinasabi. Ayan po. Oh. Ito po ang isi-share ko sa inyo, no? Itong Luke 23 verse 28, tapos pupunta ako sa 31. Opo, ano? Luke 23 verse 28, tapos 31. Lalaktawan ko yung 29 at saka 30. Oh. Ito po ano? But Jesus turning to them said. Ito po yung kwento na pinapasan na ni Jesus Christ yung krus. Papunta na siya doon sa Golgotha or Mount Golgotha, o ang tawag nila dyan ay bundok ng mga bungo. Kasi doon na nga ipinapako ang mga tao eh. At ginagawa yan tuwing kapistahan. Pista po yan. Oh. At ang pista nila dyan halos isang linggo. Pista. Maraming tao, maraming negosyante, maraming mga osyoso. Ayan po, kapistahan po yan eh. Ngayon ay siyempre maraming tao yan. At isa pa yan sa attraction, parang tourist attraction po yan eh. Yung mga panahon na yan, yung may ipinapako, oh, ganun po yan. Ngayon, umiiyak yung mga nanonood siguro ay ito ay very specific, Daughters of Jerusalem, tinawag niya. Sa ibang version, Women of Jerusalem. Ito hindi niya mga kabig ito ha, hindi ha, kasi ang mga kabig niya na andun sa baryo, malayo. Malayo. Mga 2 araw na lalakarin. Yun ang mga nangaral siya dun at mga kabig niya yun. Pero dito sa Jerusalem ay hindi niya mga kabig ito, mayayaman ito eh. O kaya sari-sari na mga tao dito. Sari-sari na. City nga ito eh, city eh. O, anong sabi niya? But Jesus, turning to them, said, Daughters of Jerusalem, do not weep for me. Ang sabi niya, huwag kayong manangis sa akin, o huwag kayong humikbi sa akin, o huwag kayong umiyak sa akin, o huwag kayong maawa sa akin, ang sabi niya. Hindi ba kaparehas nung kay Torre, hindi ba? Huwag niyo akong kaawaan. Ano ang sinabi ni Jesus Christ? Daughters of Jerusalem. Kasi nga, nakita niya siguro na umiiyak eh. Dahil nga ay simple, hinagupit na siya dyan. Doon sa garrison pa lang hinagupit na yan, tumutulo na ang mga dugo niya dyan sa likod. Oh. At ang description ng Biblia, hindi na nga makilala yung mukha niya eh. Hindi na makilala. Yun ang description. Oh, ay kung hindi mo na makilala yan, ay adi puro na kwan yan, dugo yan, o bugbog siguro yan, o wala nang pagkakilalan. Oh. Daughters of Jerusalem, sabi niya, do not weep for me, but weep for yourselves and for your children.
Sa verse 31, "For if they do these things in the green wood, what will be done in the dry?" Sabi niya. Oh, hindi ba? Saan kinuha ni General Torre? Dito niya kinuha yan. Do not weep for me. Sa iba, do not cry for me. Sabi ni Jesus Christ, doon sa mga babae na sumusunod pala sa kanya ito eh. Sinusundan siya tapos umiiyak. At nag-turn siya, ibig sabihin may concern siya. Ah? May concern siya doon sa, hindi niya concern ang sarili niya. May concern siya doon sa mga babae na umiiyak, mga daughters of Jerusalem. Kasi nga nakita nila na pinaparusahan. At alam nila ipapako na yun eh. At kung ipinako ka, ay Roman soldier po yan eh. Roman soldier po ay hindi ka pwedeng haharang dyan. Patay ka pag humarang ka. Kaya alam nila mamamatay na. Yun siguro, kaya umiiyak sila. Oh, patay na ito, sabi nila siguro. Ay, pero ano ang sabi ni Jesus Christ? But Jesus turning to them said, "Daughters of Jerusalem, do not cry for me, but cry for yourselves and for your children." O kasama ang children eh. Hindi ba? O, kasama ang children. Ha? Kaawaan natin ang ating mga anak dahil nga dyan sa napakatinding korupsyon. Yun ang sinasabi ni General Torre. Kailangan sawatain natin ito. Kailangan huwag tayong makisama dyan sa korupsyon na yan. Oh, yun ang ibig niyan sabihin. Sino makakakontradict niyan? Ay ito si Bato de la Rosa eh. May mga apo na nga ito eh. Oh, kawawa yung mga apo mo kung hindi masugpo yan. Bakit? Ay mamamatay tayo eh. Ang maiiwan, magsuffer yung mga apo. Yung mga anak natin ang magsasuffer dyan. Baka nga mawala pa ang kwan eh. Ang gobyerno eh. O baka mawala ang bansa. Kung sobra na ang korupsyon. Nakarecord po yan sa Biblia. Nakarecord po yan na kung sobra na ang korupsyon, kung sobra na talaga, nakarecord po sa Biblia, ipinatawag nung hari yung mga nanay na pinatay na nila ang kanilang anak kasi kinain nila. Ha? Ayaw maniwala ng hari kasi nga ay puro na korupsyon eh.
Nakarecord po yan sa Biblia. Oh, tinawag niya yung mga nanay, ay opo, sabi nila, pinatay namin ang mga anak namin kasi yun ang kinain namin. Oh, ganun po katindihan kung tayo ay pinarusahan ng Diyos. Kaya nga dito, ang nakasulat dito, kung nangyayari ito, ang sabi ni Jesus Christ, na habang ang mga halaman natin ay kulay green, ay anong mangyayari na kung ang halaman natin ay kulay yellow o kaya ay dry? Sabi niya eh, at nangyayari po yan. Wala pong imposible sa Diyos. Walang imposible. Oh, kaya niyang pahintuin ang ulan para hindi na mamunga ang mga halaman. Oh, ganun po yan. Ano mangyayari, sabi ni Jesus Christ, kung ang mga halaman natin ay turn dry? Oh, hindi ba? Huwag niyo akong kaawaan, sabi niya, huwag. Ang kaawaan niyo, yung mga sarili niyo. Yun ang sinabi niya sa mga daughters of Jerusalem o woman of Jerusalem. Oh, anong ilalaban mo dyan? Hindi ba? Paano mo kukontrahin ang sinabi ni Jesus Christ? Hindi mo makontra yun. At paano mo kukontrahin itong sinabi ni General Torre? Kaya nga kako, ibang klase ito si General Torre eh. Ibang klase ito. Mayroon siya mga salita na hindi natin alam, nagagamit niya salita ng Diyos. Kaya mahirap kontrahin. Oh, ay ngayon walang, hindi na alam ng palasyo eh, kung paano nila i-recover yan, hindi ba? O i-reclaim, hindi ba? I-reclaim nila yung prestige nila eh. O, kesyo daw, bibigyan daw ng kwan, bibigyan daw ng posisyon, hindi ba? Crime buster daw ata, o kaya ay paano magiging crime buster yan? Eh, hindi naman siya kwan, eh, hindi naman siya nakakwan dyan eh. Kung public works ang titignan niya, dapat engineer po. Malayo yan. Ngayon, kung kukuha naman siya ng mga engineers, ay wala din yan. Mahihirapan. Oh, hindi siya attorney, di ba? Ay paano niyang, hindi ba? O, Galatians 6:9 po, ano? Galatians 6:9. And let us not grow weary while doing good, for in due season or in due time, ano, sa ibang version, in due time we shall reap if we do not lose heart. Ayan po, ano, huwag po tayong mag-alala sa paggawa ng mabuti. Kasi kung hindi tayo umatras, hindi ba, aanihin natin yan in due time. Aanihin natin yung paggawa natin ng mabuti. O, Yan po ang nakasulat. Pero maganda po balik-balikan ano, yung sinabi ni General Torre, hindi ba? Huwag niyo akong kahabagan o huwag niyo akong kaawaan. Ang kaawaan niyo, sa bagay ang sinabi niya ay yung mga biktima ng baha. Hindi niya sinabi ang kaawaan niyo ang inyong mga sarili. Pero ganun na rin yun. Kasi apektado tayong lahat dyan eh, ng baha. Hindi ba? May namamatay pala dyan sa baha eh. Oh, yung, aywan ko kung matagal na yan eh. Yung kinagat ng daga ata. Mayroon akong pinsan eh, na namatay eh, ganun. Kinagat ng daga. Ay yung daga daw ay mayroong yung rabies ata yan. Oh, namatay eh. Mga isang linggo lang namatay eh. Yun ang ikinamatay. Hindi pa baha dyan ha, hindi baha dyan sa Metro Manila ha. Sa probinsya pa yung nangyari ha. Oh. Ganun po yan. At ito nga ano, ang tanong ko po sa inyo, anong ilalaban nyo ngayon? Anong ilalaban nyo dyan sa deklarasyon ni General Torre? Wala. Oh, tanungin natin si Bato. Nung sinabi niya na naaawa siya, ang sagot ni General Torre, huwag niyo akong kaawaan. Ay, oo nga, ay pensyonado na yan eh. Oh, magpipensyon na yan eh. Oh, gamitin, kung ako si General Torre, gagamitin ko yung 9 months. Oh, vacation leave. May sahod yan. Oh. Ngayon, kung gusto kong magtrabaho, yung 3 months remaining, kasi isang taon na lang daw siya eh. Oh, kahit na magpatrol na lang ako, nakapaa ako, pwede. Oh, o nakabisikleta. Oh, magpapatrol na lang ako. Oh, pwede yan. At palagay ko, hindi naman mababawasan yung katangian ni General Torre eh, kahit na ganun siya eh. Oh, anong pakialam nyo kung magpatrol na lang siya? Oh, hindi ba? Pero nga, sayang ang pundo ng Pilipinas na inilaan dyan sa ganyan, na nag-training tapos ay, hindi ba? O, nag-training siya tapos ay hindi mapapakinabangan. O, pakinabangan ang lahat ng mga resources. Dapat na ganyan. Pati ang mga manpower na yan ay hindi eh, politika na lang eh. Pinupolitika na lang kasi po eh. Ano? O sige po, at hanggang dito na lang po ano. Ang gusto ko lang sabihin dito, hindi nyo pwedeng labanan si General Torre kasi nakakagamit siya ng salita ng Diyos na hindi nyo alam. Hindi nyo alam. Pero ako, napapakinggan ko yan.
At may alam ako sa salita ng Diyos. Kaya hinuhugot ko ngayon kung saan galing yan. At ito na nga. Daughters of Jerusalem, do not cry for me. O huwag niyo akong kahabagan, ang sabi ni Jesus Christ sa ngayon, sa makabagong pananalita ngayon. Huwag niyo akong kahabagan. Kahabagan niyo ang inyong sarili at ang inyong mga anak. Kasi kung nagagawa nila ito, na habang ang halaman ay berde, hindi ba? Kulay green, hindi ba? Ay ano bang yayari, sabi niya? Kung ang halaman ay dry, runs dry, hindi ba? Oh, hindi ba? At nangyari po yan sa Israel noon. Kinain nila mga anak nila eh. Kinain nila. Oh. Kinain nila. Ayaw maniwala ng hari kasi nga, ay ang hari eh, may mga pagkain yan eh. Pero taggutom na sa lahat. Oh. Ay tinawag niya ah. Oh, nagsisi yung hari. Ay sobra na kanya ang korupsyon eh. Sabi niya eh, oh, magsisi na tayo. Oh, ganun po ang kwento dyan. Ngayon, kung ito susobra na itong korupsyon ngayon, ay hamak mo eh, lahat ng congressman ata eh, may mga kwan eh, flood control <laughs> project eh. Na wala naman yan. Walang kwenta yan. Bilang engineer, alam ko po yan. Walang kwenta yan. Mas matibay pa yung magtanim ka ng mga puno eh. Opo. Tambakan mo tapos magtanim ka ng mga puno. Ganun po yan. O sige po, hanggang dito na lang po ano, at sana po ay sa bagay, Sabado naman ngayon, <laughs> wala akong pasok. Ay sana po sa ating pakikinig ay may natutunan tayo at nakakuha tayo ng wisdom na nanggagaling sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.